Being 29 years old, hanggang anong edad ba yung gusto mo?
Yes.
Kumbaga, 30, 40s, or what?
30 pataas. 30 pataas. Ayoko na sa yung mas mabata sa akin.
30 pataas.
Yes po.
Bakit? Ayaw mo na sa mas bata sa'yo?
Laging ano eh, yung naiiwan.
Ayaw mo na kasi pinagsawaan mo na.
Hindi naman po. <laughs> Grabe siya. Hindi naman po, ha?
Ilang taon ka na bang walang karelasyon?
Almost 3 years.
3 years. Okay.
Yes po. I'm not married, ah.
Matagal-tagal na rin, no?
<laughs>
Sa 3 taon, hindi mo namimiss?
Hindi naman po. Nakakapagtiis naman po.
Talaga? Itatanong lang naman ako.
Hindi naman po.
Ilang taon na po kayo, ma'am? CTF admin.
29 po.
29. Anong kasunod na sasabihin mo?
May dalawa na po akong anak. I'm single mom.
May dalawa ka ng anak.
Yes po.
Parang nagdadalawang isip ka.
No po. <laughs> Hindi naman po.
Hindi. May dalawa ka ng anak. 29, no? Tama?
Yes po. Yes po, sir.
Okay.
Shout out po sa mga viewers.
So, diretsahang tanong, diretsahang sagot.
Yes po.
Nasa taas ka na ngayon. Anong hinahanap mo? Ano yung nag-udyok sa'yo? Bakit napaakyat ka sa Live 2.0?
Totoo niya kasi nung nakaraan pa ako, nag-a-up kaso merong na mga ano, ibang nauna.
Okay.
Na, I mean, naunang umakyat. Baka po mahanap dito yung dawan. <laughs> Charot. Dawan. Yung lalaking ano, seryoso. Seryoso sa isang relasyon.
Lalaki.
Yung tanggap yung mga anak ko.
So, being 29 years old, hanggang anong edad ba yung gusto mo?
Yes.
Kumbaga, 30, 40s, or what?
30 pataas. 30 pataas. Ayoko na sa yung mas mabata sa akin.
30 pataas.
Yes po.
Bakit? Ayaw mo na sa mas bata sa'yo?
Laging ano eh, yung naiiwan.
Ayaw mo na kasi pinagsawaan mo na.
Hindi naman po. <laughs> Grabe siya. Hindi naman po, host.
Ilang taon ka na bang walang karelasyon?
Almost 3 years.
3 years. Okay.
Yes po. I'm not married ah.
Matagal-tagal na rin, no?
<laughs>
Sa 3 taon, hindi mo namimiss?
Hindi naman po. Nakakapagtiis naman po, sir.
Talaga? Nagtatanong lang naman ako.
Hindi naman po.
Ba't ka natawa ng ganyan? Masama ba magtanong, guys? Tatanong lang naman ako, di ba? Hindi mo namimiss talaga yung magmahal ng totoo at mahalin ka rin ng totoo.
Siyempre, namimiss ko yung mahalin ako ng totoo.
Bakit ka Hindi pa kasi ako tapos, eh, kay bumubuga ka agad.
Yung ano.
Oo. Hindi ko alam kung bakit ganun kayo ka-advance mag-isip.
Ganun talaga mga babae, medyo advanced.
Bakit ba pag lumalabas ba sa bibig ko, may nagsisik in agad sa utak nyo? Kasi palagay ko kasi pag may sinasabi ako, parang may senaryo agad sa isip nyo, ay oo, nangyari to. Tanungin kita ulit. Hindi mo ba namimiss? <laughs> Hindi ah. Ganyan lang yung way ko, guys, para naman na matanggal yung hiya nyo. And syempre, maging kalmado kayo. Kasi, totoo naman yan na, alam mo, pag ganitong pinag-uusapan, pag baguhan ka, mahihiya ka talaga.
Makapal ang mukha nito.
So, makapal pala.
Makapal ang mukha mo.
Sige.
Joke lang. Joke lang.
Bawas-bawasan natin. Okay. So, mga kaibigan, si CTF from Quezon City. May dalawang anak. Tama?
Yes po, sir.
Siya po ay naghahanap ng katuwang sa buhay, in short. No?
Naghanap siya ng makakasama sa buhay, sa pagtulog, sa kama. O bakit? Saan ka ba natutulog? Sa sahig?
Sa kama, syempre.
Simpleng word lang guys, no? Iba yung tama sa'yo eh. Kalma ka lang.
Ano ka lang ako?
Hindi ka ba mapili sa itsura? Kailangan ba gwapo or what?
Hindi naman po basihan yung itsura. Pogi ka nga.
Ano?
Kung hindi mo naman kayang panindigan or hindi ka naman marunong manindigan sa sarili mo.
Akala ko pogi ka nga pero maliit naman. Maliit naman yung tsansa na magkatuluyan kayo. Kita mo, tawang-tawa talaga siya, eh, no? Patapusin mo muna ako, ha? Okay? Diba guys? Alright mga kaibigan, magandang gabi, ano? This is your time to express your feelings to Miss CTF from Quezon City.
Hello.
Kasasabi ko lang, di ba, na kailangan mag-open cam. Paalala po sa lahat, no? Ito po ay live. And siguro, hindi naman na kailangan i-remind na kailangan magantay kami ng 3 minutes para lang sa pag-open cam. Hello? Ang inaakyatan nyo po ay babae. Siya po ay nag-aantay. Ikaw bilang isang lalaki na aakyat dito, iisipin namin na interesado ka sa babae. So magpakita ka naman ng mabilis na galawan, hindi yung interesado ka sa babae pero kailangan babae pa mag-aantay sa'yo. Hindi porket naghahanap ito ay kailangan mag-antay sa'yo. Ano ka? Malaki ba yan? Para lang antayin ni CTF? Hindi pwede sa akin yan dito, guys. No? Ako, ayokong pinag-aantay yung babae talaga. Ako, in real life, kapag ang usapan ay alas 6, alas 5 pa lang nasa area na ako. Ako yung mag-aantay. Dapat nandun na ako para pagdating ng alas 6, kompleto na lahat.
Hindi yung na usapan alas 6, darating ka alas 8. Oh. Wag ka sa akin. So, sige lang, try and try. Wala tayong pinipili dito, guys, ha. Lahat po pwedeng umakyat. Okay? Pakitanggal po ng headset, sir, nag-vibrate. Baka mag-vibrate at iba yung maramdaman ni CTF.
Yeah.
Oh, tawang-tawa.
Okay lang.
Bakit, pamilyar ka ba sa vibrate ha, CTF? Hindi.
No.
Ay, hindi naman. Oh, si Rush na ang bahala sa'yo. Rush, magandang gabi.
Yes, talaga.
Islam?
Magandang gabi din po, sir.
Islam po kayo, sir Rashid?
Po?
Islam po kayo? Islam? Muslim?
Opo.
Okay. Oh. Assalamualaikum, sir. Good evening.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Okay. So, kakaiba ito.
Yan na lang, sir.
This is the first time na may umakyat na brother sa live ko, no? So, marami akong tanong dito. Because nako-curious ako. Sir Rashid, ilang taon ka na?
38.
38.
Opo.
Okay. Ang babaeng ito ay 20, 29 at may dalawang anak. Okay. So, you know that this program is a Wanted Sweetheart, Sir Rashid?
Opo.
Alam mo? Okay. So, ikaw din ay naghahanap?
Opo.
Okay. So, okay lang ba ito sa religion ninyo? Okay lang ito? Walang problema?
Sa amin, walang problema basta willing. Willing din siya maging
Willing. Alright. Ngayon, ikaw kasi, ano kasi ito eh, medyo critical kasi na sitwasyon to eh, kasi ikaw Islam. Si Ma'am CTF ano? Catholic.
Opo. Dati naman dati rin akong Catholic.
Okay. So, paano to? If ever na mag-agree si CTF sa'yo, sino yung magko-convert? Ikaw o siya?
Yung babae.
Siyempre, ikaw manliligaw eh.
Yung babae sa amin talaga, babae.
So, tanungin. Oh, sige. So, tanungin natin si CTF, sir, kung ano man ang magiging resulta, wala tayong magagawa. Rerespetuhin natin.
Okay lang po.
Diba? Sige. CTF,
Yes po.
si Rashid ay isang Islam. Okay lang ba sa'yo?
Medyo ano po, medyo complicated.
Ito mo. Sabi ko sa inyo guys eh, yung babae, mahirap talaga yung kausap.
Okay lang.
Para ka nga nagsandok ng sabaw gamit tinidor.
<laughs>
Tama, tama,
Ang tanong ko, okay lang ba sa'yo? Ibig sabihin, oo, hindi lang. Kasi pag sinabi mong hindi, tapos na usapan.
tama.
Okay lang ba si Rashid? Hindi.
No po.
No. O sige, si Rashid, walang problema si Rashid, no? May mga kagaya mong mga Islam na umakyat dito.
Thank you po.
Abangan mo na lang. And walang problema si Rashid, balik ka lang dito. Open naman sa lahat to eh. No? So, respeto na lang natin yung desisyon ni CTF and respeto na rin sa religion mo bilang isang Islam.
Oh, sige, thank you. Yes.
Okay? Thank you.
Okay po.
Ikaw, CTF, makinig ka sa music bago ka sumayaw, ha? Ang question, fill in the blank. Ginawang multiple choice. Gigil mo talaga ako ba? Suplado ba? Suplado ba ako?
Hindi naman.
Ay, hindi naman. So, kamusta naman ang experience mo dito, CTF?
Wala naman po.
Okay lang. Oh, parang papayat ka bigla dito, ah. Leo Paclib.
Pangatlo na host.
Ilang taon ka na, Leo?
28, sir.
O, iba. Sige, ngayon, ibahin mo yung
Topic.
timpla ng pananalita mo. Huwag mong daanin sa hugot, ha?
Ah, sige. Oh, sige, sige, sir.
Okay?
Seryoso. Kasi pangatlo ko na akyat sa'yo, wala akong nakuha eh. Kahit isa sa kanila eh. Ready na.
Alam ko naman na, Leo, ilang beses na kitang in-interview dito.
Yes.
No? So, wala ka namang issue sa single mom, eh. No?
Okay. Opo.
Ngayon, so, ang gusto ko lang malaman dito, asan ka ngayon?
Sa Pampanga.
Pampanga. Ayan. Ang babaeng ito ay nasa Quezon City.
Uy, Quezon City. Malapit lang.
Okay. So, CTF, si Leo, 28 years old. Lamang ka lang ng isa.
Oo.
Okay lang ba?
Wala, di ko na nga makita yung daan kanina eh.
Ala, di na nakapagsalita yung si ate girl. Nakamute.
Okay lang ba? Hindi.
<laughs> Pinapagalitan siya. Oh.
Pinapagalitan siya ng tatay. Pa, nandito si Leo po pa.
Sorry, sorry po. Medyo maingay po kasama ko.
Okay. Okay lang ba sa'yo si Leo?
Dinaan lang tayo sa ngiti eh. Tapos sa tango.
Si TF, tinatanong kita, okay lang ba sa'yo si Leo?
Sige po.
Totoo yan? Baka pagkatapos niyan, pag nag-chat sa'yo yan, wala lang.
Parang na...
Hindi naman po. Hindi naman po ako snapper.
Hindi kasi, yun nga gusto kong mangyari, Kuan.
Oo.
Ayoko masayang yung oras natin.
Yeah, true. Tama.
Oras ko, oras nyo, yung laway ko, ha? Please lang. Kung sa inyo walang halaga laway nyo, yung laway ko may halaga to.
Sayang ang wifi.
Okay? Kasi hindi ko malalasap ang tunay na sarap kung wala ito. Diba? Ang nangyari dito eh. Sound check. Sound. Sound. Ba't taga-ground?
Pangatlo ko ng akyat to, ate.
Sound.
Kay O's.
Alright. CTF, baka may katanungan ka kay Leo.
Ano nga ba ito?
Tanong ka na, ate, habang may oras pa.
Hindi ka ba magtatanong kung hindi ka ba nagdududa sa edad niya?
28, maaga lang ako nabulok.
Oh, di ba?
Duda ako sa edad eh. Parang binabata mo lang.
28. 28 na ako.
Hindi, ganyan, ganun talaga. Ilang beses na yan si Leo umakyat dito.
Oo, 28. Umakyat.
Ikaw ba, kuya, eh, kayang bumuhay ng I mean,
I mean na may anak.
handang maging isang ama sa hindi mo tunay na anak?
Ah, okay.
Bumuo ng pamilya.
Ayan, kung ano naman yung dumating sa'yo na babae, kung ano siya, kung ano yung meron sa kanya, kailangan mo tanggap. Kailangan mo tanggapin lahat. Ikaw yung tatay, oh, para tanggapin mo lahat yung mga ano niya. Past niya, kung ano man siya, kung meron man siya mga anak. Wala namang problema dun. Kung gusto ko talaga ng isang lalaki, syempre, gagawin niya lahat para hindi ka mawala, alang-alang. Diba? Lahat tatanggapin niya kung ano ka man. Ayun lang naman yung mindset ko sa sarili ko. Ayoko na yung pinapaaba yung kwento, kung ano man yung babae, kung may anak man, kung ilan pa yan, kailangan mo tanggap. Kasi yun yung binigay sa'yo ni God na babae. Natadana mo yan.
Di ba? Bakit ka mamimili, di ba?
Hindi mo ba tatanungin kung, Leo, hindi mo ba tatanungin si CTF kung malutong ba siya o hindi?
Tsura naman, Os, malutong eh. <laughs> Sa pangangatawan. <laughs> De, joke ko. Joke ko.
Masyado na kayong seryoso eh.
Oo nga, seryoso. Masyado siya seryoso, parang gusto niya nang kainin yung limang daliri niya.
'Di ba?
De, seryoso, eto pangatlo ko naakyat kay Ops talaga. Yung mga nakausap ko, wala katotohanan. Sayang lang ang laway, sayang lang ang wifi, sayang lang ang oras. Umiiksi ang buhay ng tao.
Oo.
Hindi alam, ay iram lang tayo sa ibabaw. Kaya, isang beses lang ang maging, di ba?
I-try nyo, malay nyo, compatible kayo, 'di ba? Magsama yung lechon tsaka kawayan, wala na, tuhog na.
Oo. Ang kawayan pag nadiligan, tataba, di ba, Os? Ng tubig. <laughs>
'Di ba? Kapag ikaw ay Leo, dinalaw mo si CTF, wag rosas ang dalhin mo. Okay? Kawayan at uling.
Para pwede nang ilitsyon.
Kapag inasawa mo to, hindi ka magugutom. Wala kang ulam.
Kaso,
Bibili ka na lang ng uling.
di ba mauumay, Os?
Tapyasan mo lang. Tapyasan mo lang ng kaunti yan, no?
Puro ano?
Ulam na. <laughs>
Sige na, seryoso na. Seryoso rin ako magtanong sa kanya, Os.
Okay. Seryoso na, seryoso.
Okay. Ate, anong probinsya mo?
Marinduque.
No?
Marinduque.
Mm-hmm. Ilan kayo magkapatid?
Ano?
Ilan kayo magkapatid?
Bali, pito.
Ilan yung lalaki naman dun?
Lima.
Ah, lima. O, pakilala mo na ako sa mga bayo ko.
Wah, bilis ah.
Prangkahan na.
Ang bilis ng galawan niya.
Di ba? <laughs> Eh, syempre. Bakit ka babagal-bagal? Eh, kung pagtulog mo naman, pagising mo, di ba?
Wait lang ha.
Hindi, totoo talaga. Huwag kang babagal-bagal kung ayaw mo mapag-iwanan. Kasi kung babagal-bagal ka na, pag-iiwanan ka na, di ba? Pero seryoso ako, tanong ko sa'yo, naghahanap ka ba talaga o ano?
Pero, sagit lang ha, sagit lang, sagit lang.
Nana.
Sige.
Ako matagal na ako talaga naghahanap.
Okay. Leo,
Os.
medyo ibahin natin yung ano yung strategy natin the way tayo makipag-approach. Kasi pang ilan mo na to eh, hindi ka pumasa eh. No?
Tatlo. Oo.
Medyo ano tayo, medyo kalma, dahan-dahan and malumanay, okay?
Pero yung mga, oo. Oo. Kasi yung nahanap namin ni Os, puro kaibigan lang palang yung nahanap.
So, wag na natin pakialaman sila. Hayaan mo na.
Oo.
Dito tayo, focus tayo sa ano, sa 75 kilos.
Oh, sige. Baka naman bigyan mo ako ng bigas.
Di tayo lugi dito. Abansi tayo dito.
Lamang. Lamang tayo dito.
Okay. CTF.
Yes po.
Ba't tayo nag-e-echo? Nag-e-echo tayo. Sound. Okay. CTF. Ayan. So, okay lang sa'yo, 28 years old from Pampanga. Okay lang sa'yo si Leo. Kung sakali bang i-chat ka ni Leo, bigyan mo ba siya? O kumbaga, i-entertain mo ba? Hindi.
I-chat naman po. Magre-reply naman po. If ever na mag-chat siya sa akin.
Okay. So, yun lang. Si Leo kasi ilang beses na yung umakyat dito eh. So, ang ginawa ng iba, no, na naghahanap ko, no, ayoko na i-mention yung pangalan, baka sumikat, ay lugi ako. 'Di ba? Mas mauna pa sa akin susikat yun. 'Di ba? So, ayoko lang sa babae yung magsabi na oo, pero pagkatapos ng live ay babalik ang lalaki dito sabihin na, host, na-block ako. Host, hindi ako nire-replyan. Pangit naman. 'Di ba?
Yeah, true. Sayang naman.
Mahiya ka naman sa akin. May kopya ako ng video mo, makikita ko mukha mo, tapos, 'di ba?
Yes, tama.
Kaya pag, halimbawa, umakyat si Leo, hindi mo gusto, sabi mo hindi, ayaw mo. Klaro. Tapos sa usapan. Tama? So ngayon,
Yes.
Yeah, true.
sa puntong ito, aasa kami na makapag-usap kayo ng maayos. Entertain nyo yung isa't isa. Kung hindi man kayo mag-click o hindi kayo magkasundo, say sorry sa bawat isa. Sorry ah. Hindi ka kasi magaling eh. Hindi ako na-satisfy.
<laughs> Huwag ka mag-alala, Os.
Bakit? Totoo naman.
Oo, tama. Pero gagalingan ko.
'Di ba?
Yung panliligaw.
Eh kung nanligaw sa'yo tapos hindi niya man lang ginalingan, sa tingin mo, mapapasagot ka niya? Hindi. Tama, mali?
Tama.
Tama.
Oh. Kaya in short, galingan mo, Leo. Okay?
Sige, Ops. Gagalingan ko, Ops.
So sa ngayon, bahala kayo kung anong gawin niyo sa sarili niyo. May edad na kayo, matatanda na kayo. Alangan naman na pagbawalan ko pa kayo.
Mga matatanda na.
Ha? Kung gusto niyo man mag 1, 2, 3 o 4, 5, 6, wala ko, labas na ako doon. Wag na wag niyo akong idamay. Yun lang sa akin.
Yes, Ops.
Ha? Sabi ko nga lagi dito sa live ko, kung may balak kayong idamay niyo ako, isalin niyo naman ako. Ha? At ayaw na ayaw ko yung nahuhuli ako. Gusto ko ako mauna. Okay?
Ako naman kasi pagka sinabi ng babae ayaw, isang message lang, tama na. Sayang lang ano, pagta-type na pagsiksikan mo, di ba, Ops? O, nauwaw na si ate.
Oh, hindi ka sardinas para ipagsiksikan mo yung sarili mo.
Ate, nauwaw ka na.
Tama?
Yes, tama, Ops.
So, ayan. Kung hindi kayo magkasundo, respeto niyo isa't isa. Balik kayo dito. Hanap tayo ng mas masarap at mas malaki.
<laughs> Yung kapalit.
Mas masarap pa magmahal, mas malaki ang tsansa na maging okay kayo. O, di ba natawa ka agad si TF? So, okay na kayo. Na i-follow nyo na isa't isa.
Yes, Ops.
So, ito na siguro yung panahon para mailabas na yung pangatlo.
Oo. <laughs> Ay, pabili. Oo.
Ano lang tayo, magkakapit bahay lang tayo ng lugar. Mamaya mo, baka makita ko na kayo bukas, magkasama. So, pag kumain kayo, ano ha, chicken lang ha, wag chicken. Pag
Walang
Oh, chicken.
chicken,
ganun.
Oo. Chicken lang sa mga ano.
Walang ganun. Paul yun.
Paul ba yun?
Paul.
Ay, ba, hindi ko alam eh.
Hanggat hindi tumatawag, oh, hanggat di tumatawag ang referee, walang foul. Laban pa rin.
Diskarte nyo yan eh. Malalaki na kayo eh. Maraming salamat sa inyong dalawa, CTF and Leo.
Ah, sige, Ops. Thank you, thank you sa'yo, Ops. Bye, Ops. Thank you.
Ah, sige. Bye-bye ah. Ano masasabi mo sa live ko, CTF?
Goods.
Ha?
All goods. All goods.
O, diba?
Host, thank you sa'yo. Bababa na ako. Thank you so much. Ate, pinalo na.
Ito sis, kanina to.
'Di ba? Yun yung sagot na ano, yun yung sagot na.
Thank you sa pag-follow.